Sama-sama tayong magiging Saksi!
Saksi! Lampas bewang ang baha sa tabing ilog sa Bacoor, Cavite. Ayon sa isang residente, mabilis ang pagtaas ng tubig kasunod ng pag-ulang nagsimula kanina hapon. Malakas din ang ulan sa CAVITEX, pasado alas otso ngayong gabi. Bumagal pong usad ng mga sasakyan sa S L E X Magallanes northbound dahil sa gutter deep na baha. Isang lane lang ang nadaanan. Nag-anunsyo ang PAGASA alas otso ngayong gabi ng red rainfall warning sa Batangas, Cavite, Laguna, Metro Manila, Rizal at ilang bahagi ng Quezon Province. Ibig po sabihin nito, matinding pagbaha ang maaaring maranasan sa mga flood-prone area. Inanunsyo na rin ng Office of the Executive Secretary na walang pasok ang lahat ng antas ng paaralan sa buong Luzon bukas, October twenty-five. Wala ring pasok ang mga tanggapan ng gobyerno sa Luzon maliban sa mga may kinalaman sa pagresponde sa sakuna. State of calamity na ang Cavite dahil sa matinding pagbahang dulot ng Bagyong Kristine. At tila naging dagat din ang ilang bahagi ng Batangas kung saan nalubog sa baha, pati ang isang ospital. Ating saksihan.
Mala waterfalls ang bagsak ng tubig sa Noveleta, Cavite na katabi pa naman ng tambak ng basura. Ang pinagmula nito ang umapaw na Ilang-Ilang River. Mabilis tuloy na umangat sa abot baywang at abot dibdib ang baha sa gilid nito sa Barangay San Antonio dos kasama ang sangkaterbang basura. Mabuti na lamang at kagabi pa nagsilikas ang karamihan sa mga residente.
Hindi na po kami makapasok sa loob ng bahay. Bakit? Po, nilubog na po ang bahay namin, pinasok na po yung tubig.
Lumikas na rin ang mga residente sa tabing dagat at mga daluyan ng tubig sa Ternate. Nasa limandaang pamilyang lumikas mula pa kagabi ayon sa Cavite P D R M O. Inaasahang darami pa yan. Ang malakas na ulan at baha na merwisyo rin sa mga motorista at commuter. Bumigat kasi ang trapiko sa iba't ibang highway sa probinsya. Sa tindi ng baha at ragasa ng tubig, hindi na mapasok ang bayan ng Calatagan, Batangas kanina na isang coastal town. Marami ang natrap sa baha at humihingi ng saklolo gaya sa barangay Luksuhin. Ang ilang stranded sinundo gamit ang loader truck. Ayon sa M D R R M O, marami pang residente sa ibang lugar ang nananawagan ng rescue. Hanggang baywang din ang taas ng baha sa Bauan San Pascual Diversion Road na nag-iisang papasok ng Lemery. Ang A U V na ito lumutang na dahil hindi kinaya ang lalim ng tubig. Kinailangan itong hilahin ng mga residente patawid ng baha. Patuloy ang ragasa ng tubig kaya may peligro ng flash flood dahilan kung bakit maging ang mga ten-wheeler truck ay hindi na nagbabaka sakali.
Kabi-kabila ang mga ipinopost na matinding baha sa Lemery. Sa barangay Palanas, abot dibdib ang rumaragas ang tubig, kaya humihingi ng tulong ang mga residente. Nagmistula ng dagat sa halip na kalsada ang mga daanan. Napatigil tuloy pati sasakyan ng rescue. Nalubog sa baha pati ang Batangas Provincial Hospital. Pagpatak ng alauna ng hapon, pinasok na ng tubig ang emergency room at mga ward at hindi makalabas para bumili ng pagkain ng mga staff at pasyente. Iniakyat muna sila sa second floor. Hindi muna tatanggap ng mga bagong pasyente ang ospital. Kagabi pa nagsimula ang malakas na ulan at hangin at nagsungit pati mga alon. Kaya pagdating ng umaga, wasak na ang ilang mga bahay sa tabing dagat. Hindi na rin makapasok ang mga sasakyan sa ilang kalsada sa bayan ng Lian. Malailog ang baha pati sa bayan ng Rosario at brownout na ayon sa ilang residente. Pahirap sa mga motorista ang pagpasok sa buong probinsya. Sa Star Tollway pa lamang sa Malvar, malakas ang buhos ng ulan kaya hirap maaninag ang highway. Sa Ibaan, hindi na kayang dumaan ng mga maliliit na sasakyan dahil hanggang tuhod ang baha. Bandang alas dos ng hapon, apat na major roads na ng probinsya ang hindi na madaanan. Ganon din ang apat na tulay. Mula sa Bauan hanggang Batangas Port lamang ang road network na nadaraanan. Bago magtanghali pa ang huling situational report ng Batangas P D R M O, kaya posibleng nadagdagan pa ang halos limandaang pamilyang nasa tatlumpu't apat na evacuation center. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Bago sa Saksi, nakataas na ang second alarm sa Marikina River. Sa monitoring ng Marikina M D R R M O, umabot na sa sixteen meters ang antas ng tubig sa ilog kaninang pasado alas nuwebe ng gabi. Unang itinaas ang first alarm mag-aalas siyete nang umabot ang tubig sa fifteen meters. At bago pa man umabot sa fifteen meters ang antas ng tubig sa ilog, nagsagawa na ng preemptive evacuation ang mga otoridad. Binuksan din ang apatnapu't limang evacuation center sa Marikina para sa lahat ng gustong lumikas. Iba't ibang bahagi ng Quezon City at Maynila ang nakaranas ng matinding pagbaha dahil sa Bagyong Kristine. Sa MacArthur Highway sa Valenzuela, may mga motoristang napaatras. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Sa bahagi ng MacArthur Highway sa Valenzuela, umatras ang ilang motorista sa takot na tumirik ang kanilang mga sasakyan dahil sa malalim na baha. Ang iba naman, hindi na talaga sumubok at pumarada na lang sa tabi ng kalsada. Sa Malabon, gutter deep hanggang halos abot tuhod ang baha. Kaya no choice ang ilan na nilusong ang tubig kahit hindi nakasuot ng bota.
Nagmistulang ilog naman ang Roxas District sa Quezon City, bunsod ng magdamag na pag-ulan. Kinailangang ilikas ang ilang residente ng Gumamela at Waling-Waling Street. Pero si Neil na nakatira sa likod lang ng ilog, piniling manatili sa kanilang bahay. Ano po ang pinakamataas na inabot po?
Ito, ito dito. Yung ngayon, kagabi, ito, ito pinakamataas.
Opo.
Mabilis talaga siya kagabi, mabilis siya. Hindi ganun ka yung mga nararanasan namin dati.
Nagmistula ring lawa ang Don Pepe Street sa Barangay Santo Domingo.
Sa kalsada, lagpas tao. Sa loob ng bahay namin, dibdib siguro, ganun. Kasi dito po lahat ang bagsak ng tubig eh.
Kita ang taas ng baha sa loob ng kanilang bahay. Pagkatapos ng baha, putik at matinding dumi at kalat naman ang sumalubong sa mga residente kinaumagahan. Kaya eto, puspusan ang kanilang paglilinis para kahit papano ay mabawasan ang kalat sa kalsada. Sa Isla Puting Bato sa Maynila, marami ang hindi pa rin lumilikas kahit malakas ang ulan. Kwento ni Rey na apat na dekada nang nakatira rito. Kagabi, umabot na sa sahig ng mga barong-barong ang tubig mula sa dagat. Umabot na sa mga daanan ang mga basurang inanod galing dagat. Bumaba naman ang lebel ng dagat kalaunan. Pero kanina, tumataas na naman ang tubig dahil sa tuloy-tuloy na ulan. Pero hindi raw muna lilikas ang pamilya ni Ray kahit napakalapit nila sa dagat.
Mahirap din sa relocation eh, lalo na pag may mga sakit na ano, tsaka mahirap may mga bata. Pero kung okay pa naman, hindi dito lang muna. Pero pag talagang ano na, eh, malapit lang naman, di, saka na kami lilipat.
Si Erich naman may tatlong buwang sanggol kaya mas piniling sa bahay muna.
Pag lumikas po kasi kami agad, mas mahihirapan po kami kasi may baby po kaming kasama eh.
Lagi po nagmonitor sa area na to dahil ito pong pinakadelikado na area.
Sa Manila North Port Terminal, nasa dalawang daang pasaherong stranded ang tinatyaga ang pagtulog sa sahig. Binigyan sila ng libreng pagkain ng Philippine Ports Authority at kumpanya ng barko.
Hindi na kami uwi kasi malayo.
Tayo magagawa. Eh kasi marami kami ano boss eh. Bagahin dala oh.
Ayon sa P P A at Philippine Coast Guard, nasa lampas pitong libong pasahero ang stranded sa labing apat na pantalan sa bansa tulad sa Batangas, Bicol, Masbate, Guimaras, Leyte, Negros Oriental at Occidental, Misamis Occidental at Zamboanga del Norte.
Uh, we'd request that the passengers uh, monitor the situation and not proceed to the terminals, uh, considering that there are no trips.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Itinigil muna ang search operations para sa isang mangingisdang nawawala matapos hampasin ng malalakas na alon ang kanilang bangka sa Bulacan. Delikado pa raw kasi ito dahil sa masamang panahon. At mula sa Bulacan, Saksi live, si Von Aquino. Von?
Pia, hindi pa rin natatagpuan ang isa sa sampung mangingisda na naaksidente matapos ngang lumubog ang kanilang bangka sa dagat na sakop ng Obando, Bulacan.
Ito ang katig ng bangkang lumubog sa dagat na sakop ng Obando, Bulacan. Ayon sa Obando L D R R M O, pabalik na raw ang mga mangingisda sa Barangay Binuangan nang hampasin ng malalakas na hangin at alon. Agad daw nagsagawa ng search and rescue operation ng L D R R M O katuwang ang Philippine Coast Guard at L G U. Siyam sa mga mangingisda ang nailigtas maliban lamang sa isa.
Nakakapit po daw sila dun sa dala po nilang mga styrofoam. Ah, yung kasi yung sta- ah, ginagawang storage ng isda, yun. Doon po sila daw nakakapit. Ah, yung isa po daw kasing nawawala, eh, inaabutan po daw nila ng floating device. Eh, ayaw po daw i-grab yung floating device. Eh, nangyari po, sobrang lakas na po nung alon, ah, nagkaiwalay na po sila.
Bukas ipagpapatuloy daw nila ang paghahanap sa nawawalang mangingisda kapag bumuti na ang panahon. Matapos maisailalim sa medical check-up, nakauwi na raw ang siyam na mangingisda. Nitong hapon, ulan na may kasamang malakas na hangin ang naranasan sa Obando, Bulacan na nagdulot ng gutter deep na baha sa Flamenco Street, Barangay Panghulo. Binaha rin ang Barangay San Miguel sa Calumpit, Bulacan na katabi lang ng Pampanga River. Maputik pa ang bahay ng pamilya Nabong matapos abutin ng hanggang hitang baha. Ang kanilang mga gamit tulad ng tokador at washing machine, iniakyat na sa mataas na papag na ipinagawa raw talaga nila para may mahigaan tuwing bumabaha. Nababad din sa baha ang kanilang bigas.
Nagising po ako, laki ng tubig. Sabi ko, anak, bangon ka na, yung bed mo, nakalutang na sa tubig. Mahirap po kasi, ma'am, lumikas. Pag lumikas ka po, lahat po ng gamit dadalhin mo, di po ba?
Binaha rin ang ilang barangay sa Marilao. At sa bayan ng Santa Maria, hindi madaanan kanina ang Makaiban Bridge na nag-uugnay sa mga barangay ng San Jose, Patag at Tumana. Binaha rin ang mga bahay sa barangay Maysulaw, Calumpit, Bulacan. Ang tricycle na ito ay tinulak pa ng isa sa mga pasahero dahil hirap sa baha. Ramdam din ang malakas na hangin.
Pia, dito sa Calumpit, Bulacan ay nararanasan na natin yung malakas na hangin at malakas na ulan dulot nga ng Bagyong Kristine. At uh, dito nga sa aking likuran, dito sa Barangay Maysulaw ay makikita natin yung malakas na pagragasa ng baha dito. At live mula rito sa Calumpit, Bulacan, para sa G M A Integrated News, ako si Von Aquino, ang inyong saksi.
Patuloy na nagpapaulan ng Bagyong Kristine sa maraming lugar sa bansa. Sa eight P M Bulletin ng Pag-asa, huling namataan ang sentro ng Bagyong Kristine sa coastal waters ng Bacnotan, La Union. Napanatili nito ang lakas ng hangin umaabot sa ninety-five kilometers per hour at bugso na umaabot sa one hundred forty-five kilometers per hour.
Mabagal ang galaw nito pakanluran at sa ngayon ay nakataas pa rin ang signal number two sa Metro Manila, Cagayan kasamang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra at Ifugao. Gayon din po sa Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija at Tarlac. Signal number two rin sa Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, northern portion ng Cavite, northern portion ng Rizal, at northern portion ng mainland Quezon. Signal number one naman sa Batanes, pati na rin sa natitirang bahagi ng Rizal, natitirang bahagi ng Cavite, Batangas, Laguna, at natitirang bahagi ng Quezon, gayon din sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at northern portion ng mainland Palawan, kasama na ang Calamian, Cuyo at Kalayaan Islands. Signal number one din sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate kasama ang Ticao at Burias Islands. Sa latest track ng PAGASA, patuloy na gagalaw pakanluran o hilagang kanluran ang Bagyong Kristine sa West Philippine Sea. At inaasahang lalabas na yan ang Philippine Area of Responsibility bukas ng tanghali. Pero ayon sa PAGASA, may posibilidad na mag-loop o bumalik sa P A R ang Bagyong Kristine. Depende po yan sa mga weather disturbance sa silangan ng P A R. At ito naman po yung isa pang binabantayan na low pressure area na posible maging bagyo sa susunod na twenty-four oras. Huli po yung namataan sa layong two thousand four hundred five kilometers sa east ng northeastern Mindanao. Kapag tuloy ang naging bagyo at pumasok sa P A R, tatawagin itong Bagyong Leon. Bukod po dyan, may isa pang L P A na halos katabi lang nito pero sa ngayon, mababa ang tsansang maging bagyo. Ayon po sa PAGASA, itong L P A na nagbabadyang maging bagyo ay inaasahang papasok sa P A R ngayong weekend at posible makaapekto sa pagkilos ng Bagyong Kristine. Sumadsad ang isang barko sa baybay ng Pangasinan kanina kasunod ng storm surge. Ang hagupit ng Bagyong Kristine naramdaman din sa iba pang lugar sa Northern Luzon. Saksi live, si J P Soriano. J P?
Iya mga kapuso, hindi direktang tumama dito sa probinsya ng Ilocos Norte ang Bagyong Kristine, pero naging maaga po ang pag-aksyon ng mga lokal na opisyal at agad na ilikas ang mga residenteng nakatira sa mga barangay na pinakamadalas bahain. Pero sa kabila nito ay nananatili po ang bayan at probinsya sa Luzon at sa ibang bayan po sa Luzon ay ramdam po ang perwisyo ng Bagyong Kristine.
Hindi pinatulog ng Bagyong Kristine ang Isabela bago pa ang paglandfall nito sa bayan ng Divilacan kaninang pasado hating gabi. Walang tigil ang malakas na hangin at buhos ng ulan na nagpatuloy hanggang pagputok ng liwanag. Dapa ang mga tanim na palay sa bayan ng Tumauini. Umapaw rin ang Pinacanauan River na nagpabaha sa mga taniman at kalsada.
Nagkasalubong na ang Pinacanauan River at saka Cagayan River. So yung low-lying barangays namin, very critical na. Kaya andito kami ngayon sa evacuation center para magbigay na ng food packs para sa mga evacuees namin.
Sa Ilagan, dalawamput dalawang barangay ang binaha. Natuklap naman ang bubong ng isang paaralan sa Buguey, Cagayan sa lakas ng hanging dulot ng bagyo. Kita rin ang lawak ng bahang tumama sa Tuguegarao, Cagayan. Sa Natonin Mountain Province, napaatras ang isang sasakyan nang rumagasa sa harapan ang pinaghalong putik at bato mula sa bundok bunsod ng mga pag-ulan. Ligtas namang nakaalis ang sasakyan. Umulan din sa Baguio City. Bantay sarado rin ang ilang landslide prone na barangay gaya ng Barangay Lower Quirino Hill.
Problema talaga namin dito is soil erosion. So, lalo na no, pag nasaturate na ng ilang araw yung soil, patas biglang darating yung malakas na ulan, malaking problema.
Ang mga basura naman sa City Lagoon, tinanggal para walang bara na magpapabaha. Ang bagsik ng Bagyong Kristine, kita rin sa bangis ng alon sa dagat sa Pangasinan. Nagdulot ito ng storm surge sa ilang bayan at lungsod, gaya sa Binmaley kung saan mahigit tatlong daang residente ang inilikas. Inahon at inihilera na ang mga bangka, pero may isang barkong sumadsad sa baybayin.
Sumadsad yan mga eleven o'clock ng uh, uh, gabi. Uh, they will call the attentions of uh, the Coast Guard.
Sa Lingayen, binaha ang baywalk at may mga natumbang puno dahil sa lakas ng hangin.
Lumikas po kami ng alas tres kasi po yung baha eh, lampas tuhod na po.
ninety-seven families, uh, about three hundred fifty-seven individuals affected.
Abot tuhod na baha ang namerwisyo sa mga motorista sa Quirino, Ilocos Sur. Sa tala ng P D R R M O ng Ilocos Sur, mahigit san libo't limandaang residente mula sa labindalawang bayan at dalawang syudad sa probinsya ang inilikas. Maghapon ding binayo ng ulan at hangin ang Laoag sa Ilocos Norte. Maagang pinalikas ang mga nakatira sa tabi ng ilog at dike.
Katabi po nito yung uh, nasirang dike dito sa tapat ng Padsan River. Ito yung dike na nasira sa kasagsagan ng Bagyong Julian na ongoing yung repair pero inabutan nga po ng Bagyong Kristine. At doon po sa kabilang yon, yun po yung West Philippine Sea. Kaya dito po yung mga nakatira dito, pinalikas sila sa evacuation center sa pangamba nga na magkaroon ng soil erosion.
Yung dike eh, sira, Nag-e-erode. Kaya malapit yung bahay nila doon.
Mahigit limampung pamilya ang nasa evacuation center, gaya ni Jonalyn na unang inilikas ang mga anak at binalikan ang kanilang alagang si Madel.
At Pia, mga kapuso, dito pa rin sa Laoag, Ilocos Norte, ayon sa L G U ay abot sa mahigit three hundred fifty thousand na halaga na katumbas ng mga nasirang uh, tanim na palay at uh, mais ang nasira dahil sa ilang araw na pag-uulan dulot ng Bagyong Kristine. Pero ayon sa kanila, maliit na porsyento pa lang ito kumpara sa mga nakaraang bagyo dahil maaga raw na abisuhan ng mga magsasaka na anihin ang kanilang mga tanim bago pa dumating ang Bagyong Kristine. At live mula rito sa Laoag, Ilocos Norte, ako po si J P Soriano, ang inyong saksi.
Matinding pagbaha rin ang naranasan sa ilang bahagi ng Laguna. Sa Las Piñas, stranded ang mga motorista dahil din sa baha. At saksi live, si Raffy Tima. Raffy?
Pia, hanggang ngayong gabi tuloy pa rin yung rescue operation ng mga opisyal ng barangay Zapote one dito sa Bay Bacoor, Cavite dahil sa patuloy pa rin pagtaas ng uh, baha. Maya't maya raw ang request ng kanilang mga kabarangay para magpasundo sa mga rescue boats sa takot na abutin ang second floor ng kanilang mga bahay. Sa ngayon, nasa halos pitungpung pamilya na ang kanilang inilikas at dinala sa barangay hall at sa Zapote Elementary School. Bukod sa tuloy-tuloy at malakas na buhos ng ulan, nagpalala sa baha ang high tide. Bukod sa Zapote one, ilang bahagi ng Bacoor ang lubog na rin sa baha. Gayon din sa Las Piñas. Ang dahilan ng baha sa pangunahing kalsadang ito, ang pagtaas ng level ng Longos River dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Dahil dito, stranded ang maraming motorista. Marami sa kanila naglakad na lang para makalusot dito sa Zapote Junction. May mga nakamotor na nanghas lumusong, pero kahit nakapatay na ang makina, hindi na ito umandar. Hindi nyo alam na malalim?
Hindi, sinabihan ako doon, malalim mo kuya.
Eh, tinuloy mo pa?
Eh, pinatay ko na lang, tinuloy, tinulak ko na lang, kala malalim pala. Pinatay ko na lang yung makina.
First time ko may experience ito kasi ngayon lang ako nag-work ng hanggang five P M Pero parang ganito nga. <laughs>
Dito po sa Aricap, sobrang taas ng tubig sa tabing ilog.
Naglakad na lang kayo? Opo. Dahil tuloy-tuloy pa rin ang buhos ng ulan, pinangangambahang tataas pa ang baha rito. Ang mga opisyal ng Barangay Zapote one, hinihikayat ang mga kabarangay na nasa mababang bahagi ng kanilang lugar na lumikas na ngayon pa lang. Inilabas na rin ng barangay ang kanilang mga rescue boats para sa mga residenteng nais ng lumikas. Makikita sa video na mula sa gahitang taas ng baha, umabot na hanggang bewang ang baha sa ilang bahagi ng barangay. Malakas din ang agos ng tubig na lubhang delikado, lalo na sa mga napipilitang maglakad sa baha.
Yon, magandang gabi po mga kabarangay. Nandito kami ngayon. Ito ang tubig. Taas na. Ito, may dala po kami bangka.
Binaha rin ang iba't ibang bahagi ng Laguna. Baha na ang mga kalsada sa barangay Paagahan sa Mabitac.
Matindi rin ang pagbaha sa Santa Rosa, Laguna. Bumaha rin kanina sa Calamba Tagaytay Road sa Barangay Lawa sa Calamba. Walang kuryente sa Calamba habang nagsilikas ang maraming residente. Ang ilang bahay, bubong na lang ang kita. Sa mga oras na ito, Pia, ay uh, pabugso-bugso at malakas na hangin at ulan ang ating uh, nararanasan dito sa may Bacoor sa Cavite at patuloy na nadadagdagan yung mga stranded na mga, mga motorista dito sa may ilalim ng uh, Longos sa uh, flyover dahil sa mataas na baha. Mga, mga, mga lalaking uh, truck na lamang yung uh, nangangahas na lumusot. Pakiusap naman ng mga motor na stranded dito, napakarami nila, Pia, mga uh, mahigit isandaan yung mga motor na stranded dito ay sana raw ay buksan pansamantala yung CAVITEX para naman sila ay makadaan dahil talagang wala na silang madaanan dito sa may Bacoor, Cavite. Yan ang latest mula dito sa Bacoor, Cavite. Para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima, ang inyong Saksi.
Gumegewang-gewang at sumadsad na sa Batangas Port ang barkong yan na M V Super Shuttle Roro two. Ayon sa Coast Guard District, Southern Tagalog, nakaangkla ang barko sa bayan ng Bauan nang maputol ang angkla nito at natangay ng malalakas na alon. Sakay nito ang tatlong crew. Itinigil muna ang towing operations dahil sa sama ng panahon. Nakabantay ang Coast Guard para matiyak na ligtas sa pantalan ang Roro. Bago sa Saksi, tila di alintana ng mga rescuer ang rumaragas ng tubig at halos lagpas bewang na baha habang isinasagawa ang rescue operations sa dalawang barangay sa Biñan, Laguna. Gamit ang lubid, nagtulong-tulong silang ilikas ang mga residenteng stranded sa malawakang baha, bunsod pa rin ng hagupit ng Bagyong Kristine. Pwede po mag-avail ng salary at pension loan ang mga miyembro at pensioner ng S S S na apektado ng Bagyong Kristine. Ayon po sa S S S, handa ang kanilang loan program para suportahan ang recovery ng kanilang mga miyembro. Pwedeng mag-apply online sa kanilang website ang mga qualified member. Gayon din po ang mga loan application ng mga pensioner. Pwede rin magtungo sa pinakamalapit na S S S branch. Ngayon po panahon ng kalamidad, hindi lamang tayo mga tao ang apektado. Pati na rin po yung ating mga alagang hayop. Kaya sa Lopez Quezon, tila independent ang isang asong kusang sumampa sa balsa para makatawid sa baha. Sa Sorsogon, ilang alagang hayop naman ang na-rescue sa gitna ng search and rescue operations matapos maiwan sa kanilang mga tahanan. Sa Quezon City naman, tiniyak ng lokal na pamahalaan na ligtas ang mga alagang hayop ng mga pamilyang panandaliang lumikas. Binigyan pa sila ng pagkain, bakuna kontra rabies at gamot kung kinakailangan.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!